Lord.
<laughs>
<laughs>
Uy! Uy!
Hmm.
Uy!
Ah, ay, bakit?
Bumangon ka na at nagtawag si Kumare ay meron daw parehistro doon sa bayan.
Anong parehistro na naman?
Ay, Jesus, bumangon ka na, mag-intindi mo na maligo natin.
Ano nga yun? Ano yun?
Ang haba daw ng pila.
Bakit sa anong ano na naman na yun? Yung rehistro na yan?
Parehistro daw, magkaparehistro daw yung mga ano, kailangan sa pin, may pensyon na ang mga supot.
Huh? Totoo?
<laughs> Kumaka-
Ay! Saan daw? Saan? Saan nga?
Sa bayan at nandun na si kumpare, ang haba daw ng pila.
Ay, ay magpa na, mag-intindi na. Magkano kaya ang pensyon sa palagay mo? Anong sabi?
Ay, hindi, hindi ko alam. At magparehistro nga muna daw doon at mm, pag yung mga mapipili, edi magkakaroon ng pensyon.
Uy, tayo na nga, mag na nga at tayo pupunta na.
O kaya nga, ikaw na mag-intindi.
Oo.
Ay, ayusin mo ang pag-ano ha.
Uy, ay ako'y mag-short na lang, hindi na ako maliligo.
Ayusin mo ang ano, ayusin mo ang pagsagot doon.
Ay, oo naman.
I-interviewin pa kayo.
Ay, sus naman. Wag lang English eh, pag Tagalog <laughs> eh, kaya-kaya.
<laughs>
Simple lang sa akin yan. Ay, sus.
Ay, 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 baka ipakita rin yan.
Sige. Ay, di bali nang, ay, ay, totoo naman talaga. Ay, hindi na makakaintindihan.
Papakita mo?
Ipapakita ko. Kaya bilisan mo na.
Oo, kaya nga.
Ay, gusto ko rin talagang mapili ako. Oh, sana malaki ang pensyon.
Ay, monthly na daw yan.
Ay,
May kita ka ng buwan-buwan.
ay, salamat naman kay Presidente. At natupad din yung aming mga hinihiling na magkaroon ng pensyon. Ay, salamat sa Diyos. Ito na. Utay-utay ng pag-uunlad nito. Pag ganyan.
Ang dami mo ng pensyon.
Eh, kaya nga.
Ay, ano, masama pa ako. Ikaw na lang.
Ay, samahan mo ako eh. Samahan mo ako, pero sa sunod na kwan, eh, kahit ako na lang mag-isa.
Hindi, sasama na ako pag nakakuha na ng pensyon.
Ay, nako.
Eh, ngayon, ay kaya mo na yan.
Ikaw muna mag-intindi doon ng mga kwan.
Nandun naman si kumpare, nandoon. Dalihin mo na yung ano mo, birth certificate, tapos I D.
Ay,
Tapos ay, siguro ay yung ipapakita mo lang.
ay walang problema. Hugasan ko na lang para baka pag pinamulat ay may bigas-bigas pa ang kwan, ay mahirap.
Sabihin ay, naku, hindi.
Baka tanongin pa ako kung anong bigas, baka kasi baka sabi dinurado.
<laughs> Sabi, hindi.
<laughs> Ay, ano?
Hindi. Baka sabihin ay, marami ka palang bigas eh, huwag ka na magpensyon.
<laughs> Ay sabihin ko naman ay, ay amuyan mo sir kung ano, kung dinurado o N F A. Baka pag naamoy niya, sabihin niya N F A.
<laughs>
May amoy. <laughs>
Kaya,
Ay, sana naman.
Kaya nga.
Ay,
Buti na lang talaga. At mm, tuli mo.
hindi natuloy yung pag ano. Tama rin yung ano ko, hal yung desisyon ko na eh, hindi ako mag, nagpatuli. Ay, kita mo naman. Oh.
O kaya nga, kaya nga hindi na rin kita pinilit kasi kasi nga o tinan mo, pag pinilit kita eh.
Ay. Oh, di nga nga tayo.
Ah!
Hiinggi tayo sa kanila.
<laughs>
Ay! Sabi ko sa iyo eh. Ay, parang pakiramdam ko talaga na magkakaroon tayo ng...
Buti, buti na lang ay.
Ay, kaya sabi ko sa iyo. Ay, alam mo ngayon talaga maraming benepisyo ang mga supot ngayon. Tuloy-tuloy na yan. Yan ang naano ko noon na kwan eh, talagang magkakaroon eh.
Hmm. Ay, salamat po talaga at mm, <laughs>
Ay, kaya nga, thank you Lord. <laughs> Ang mga supot ay binigyan nyo ng tugon na magkaroon ng sahod.
thank you, Lord.
Ay, salamat.
<laughs> Ay, sige na.
Mm. Thank you, wala, aroy.
Eh,
Talaga naman.
<laughs>
Hmm. Ay.